Mga miyembro ng Makabayan Bloc sumugod sa labas ng Senado sa Pasay City. Posisyon ni Senate President Chiz Escudero sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte tinuligsa ng grupo. Ang ilang private schools naman nanawagan sa Senado na ituloy na ang impeachment proceedings. May detalye si Isaiah Mirafuentes.
Sumugod ang mga miyembro ng Makabayan Bloc sa labas ng Senado sa Pasay City. Tinuligsa ng grupo ang posisyon ni Senate President Chiz Escudero sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Giit nila, tama na ang palusot at sundin na ang konstitusyon. Nanawagan din ang ilang private school sa Senado na ituloy ang impeachment proceedings. Para sa Lasallian family ng De La Salle University, hindi lang political exercise ang impeachment. Ito ay isang sacred mechanism na nakaangkla sa nineteen eighty-seven Constitution para masiguro na tapat ang paglilingkod ng isang opisyal sa mamamayan. Kailangan panindigan ng Senado ang integridad na tagabantay ng bansa. Habang ang University of Santo Tomas naman nanawagan sa Senado na irespeto ang konstitusyon at ituloy ang impeachment. Sinabi naman ng five Ateneo Schools and Colleges of Law na pagpapabaya ang pag-aantala ng impeachment. Ayon naman sa Adamson University, hindi ito ang panahon para manahimik, kundi manindigan. Sa pinakahuling nationwide tugon ng masa survey mula sa Octa Research, seventy-eight percent ang nagsabing dapat humarap na si V P Sara sa impeachment court ng Senado. thirteen percent ang hindi nag-agree at nine percent ang walang sagot. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.